Good morning mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ito at magsisingsing na ako ng kalapati ko ng F P R. At nakapang Mc ARTHUR ring na rin siya. So yun mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, ito siya. Tara. Pero bago ko ipakita sa inyo yung sisingsingan ko na ibon, eh, update muna ako dito kay Pasaway. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ito yung aking mga flyer. At ito si Pasaway. Nung nakaraan eh, Talavera, Hagis. Unang Talavera, two days siya bago nakauwi. Yan si Pasaway, oh, mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Pero nung inulit-uli ng Talavera, eh hindi ko na malaya na nakauwi na pala yung aking kalapate. Nasa loob na siya ng kulungan. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, siguro maganda na yung kanyang pakiramdam sa pakpak niya. Gawa ng nasa three fourth na yung tubo. Bali ngayon mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, halos pumantay na yung kanyang pakpak sa dulo ng dati niyang pakpak na natural na tubo. Ah, titingnan ko kung magandang uwi niya, kung saan ang hagis nito sa susunod. Araw ngayon mga ka-Stanley Boy ng Sabado. At ito yung iba. Malamang may loading ngayon sa A P R. At update-update tayo para sa kanya. At ito nga pala yung aking inakay na sisingsingan ko ng huli. Dito sa mga pula, mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Ito yung singsing ng F P R. Yan oh. Bali, dalawa pa itong singsing ko ng F P R Young Bird. Tapos isang Mc ARTHUR. Yung singsing na pang Mc ARTHUR, naikabit ko na nakaraan. four days yung inakay. So yun. At uh, kailangan maikabit ko na to kasi yung kalapate medyo malaki na. Dumi ng aking pet lugan. Eh. Ito siya mga kaibigan, mga ka-Stanley Boy, oh. Ayan siya, oh. Ayan yung inakay na aking sisingsingan. Ewan ko kung anong kulay ito. Baka silver to, kaya parang hindi kulay pula eh. Mga throwback na kasi mga magulang nito eh silver. Yung magulang nito mga Stanley Boy, mga kaibon, eh pula at saka silver. Pero ewan ko lang kasi mga anak na to ng aking second overall champion. At ito kapatid ng second overall champion. Yan, anak yan. Ito yung anak talaga ng second overall champion ko. Young bird mga kaibon.
Ang karera nito lagi eh, puro ismasan, hard race sa P F P noong araw. Bali, ang mga linyada nito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, talagang dumudulo. Ito, try lang to. Kinuha ko yung linyada nila dati para na mas maganda yung ilipad ng anak nito kaysa sa magulang. Yan, oh. So yan mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, at kakabitan ko na ng singsing. Pero bago yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, patukain ko muna. Para naman habang tumutuka sila, yung inakay kakabitan ko ng singsing para hindi mabulabog. Pasensya na kayo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung aking breederan eh napaka rami ng ipot. Pero hindi naman niya nila na aapakan o natutuka gawa ng may sahuran yan. Nasa ilalim lang yan, yung mga ipot. Eh, may screen naman dito sa ibabaw. Bali, dalawang inches ang agwat niyan, ganyan ka taas. Kaya hindi rin nila matutuka yung patukang nasa ilalim. Kunin ko na to mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, itong inakay. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Bali, pinatuka ko na yung kalapate. So, at yung inakay ito, kinuha ko na para masingsingan ko ng young bird ng F P R. Bali nga pala mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, nasingsingan ko na siya ng pang Mc ARTHUR ring. Yan o. Nakapang Mc ARTHUR ring na siya. Nung four days pa lang siya. Yan. Bali, ito naman yung sa F P R na ring. Yan. Bali, titingnan ko kung kakasya na itong singsing na hindi na mahugot. Ito nga pala siya mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yung aking kalapate. Kailangan masingsingan na. Medyo malaki na yung kanyang paa. Kaya okay na okay na to. Hindi na to mahuhugot. Bali nung nakaraan, siningsingan ko ng yun, masikip na, okay na to. Bali nakaraan, siningsingan ko siya ng pang Mc ARTHUR. Yan.
Ito siya. Hindi ko lang alam kung anong kulay nito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kung pula ba o silver. Parang silver siya oh. Tapos yung kanyang kulay, dark na dark yung ano niya, yung pinakabalat niya oh. Dark. Hindi siya kulay ano, kung ano lang oh. Su- sunog siya yung balat niya. Malamang ano to. Sana maging pula siya. Yan oh, kulay niya oh. Sa bagay, ano pa lang naman to eh. Bali nasa seven days pa lang to. seven days pa lang to. Hindi pa makikita talaga yung kulay nito. Siguro pag nasa mga fifteen days, yan lalabas na tong kanyang kulay. Sana maging pula yung kulay niya oh. Para naman meron akong panlaban ng pula. Yan. Sunog na sunog yung kanyang kulay mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So, at uh, dagdagan pa natin ng patuka yung kanyang magulang. Bali, ang kinakain ng kanyang mga magulang, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, itong ano, peas, green peas. Bira lang silang tumuka ng ano, ng sorghum. Ka, ito talaga yung kinakain ng magulang, yung green peas. Siguro pinapataba yung anak nila o yung inakay nila para maganda yung tubo. Seven days pa lang to mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Itong inakay na to. Sana maging pula. Parang ano siya, oh, parang wari ko, parang silver o pula. Bali eto, huling ano ko na to, young bird na pang Mc ARTHUR. Yan. Bali ang pang Mc ARTHUR ko sa F P R eh, ano eh, apat. Apat lang sila. Tapos ang young bird ko, bali walo. Walo na pang F P R, Young Bird Club Ring, pang South. Hanggang ngayon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, nagbi-breed pa ako. Gawa ng kukuha pa nga ako ng ring sa A P R. Dahil nga meron pa akong pang Mc ARTHUR na ring na kukunin doon, anim na piraso. At siyempre, painumin na muna natin sila para makapagsubo na yung aking inakay. Yan. Inuna ko lang silang patukain gawa ng may inakay. Yan o.
Ito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, itong kulungan na to, ulan ng arawan lang to. Bali dito lang ang may takip. Kasi kadalasan, habagat, nandito lang yung ulan. Gumaganon. Pero dun sa kabila, hindi naman tumatagos yung ulan. Yun nga lang, naapyasan siya. Pero okay naman mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yan. Dahil buhay naman yung aking inakay. At healthy siya. Dark color sana maging pula yung aking inakay. Para naman meron akong pula. Kasi kadalasan sa mga painakay ko dati, malimit talaga pumupwesto mga kulay pula. At ito nga pala mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung pruweba. Nakatunayan na anak talaga sila ng linyada ng mga champion. Lahat, lahat, lahat ng naging linyada ng magulang ng pula nito ay pumwesto. Second overall champion, Young Bird. At eighth overall champion, Young Bird pa rin yan mga kaibon. Sa isang karera ko lang yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Dalawang ibon ko ang napapwesto. Super set winner pa yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung magulang yan. So yun, at makikita nyo dyan yung record ng karera ko noong araw. Eh mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ngayon pa lang ako uli mangangarera. Bali, puro trial ng trial ako, all bird ng all bird ang kinakarera ko ng mga kalapate. Kasi nga, tinitesting ko kung ubra pa yung mga conditioning na ginagawa ko nung araw. Kasi yung kalapate, sa pagkukondisyon mo yan mapapa-champion. Basta kailangan lang yung kalapate mo, eh, malakas yung homing. Bahala na yung conditioning mo dyan kung paano mo siya maikaklak. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, uh, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, please subscribe and comment. And God bless all. Yun mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. At ayun, nagsusuka yung aking kalapating isa, oh. Ano kaya ang nakain niya? Bakit siya nagsusuka? <laughs> Ayun, ayun, oh. Siguro may natok ang hindi maganda. So yun. At uh, maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting video. Ito, mamaya maya ako patutukain mga alas dose ng tanghali. So hanggang dito na lang mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Bye bye!